Alam niyo bang balak ipagbawal ni Senadora Cynthia Villar ang unli rice? Di raw kasi ito healthy. Pero hirit ng netizens, problema na lang daw sa Mindanao ang pagdiskitahan ng senadora. Umaaksyon si Patricia Mangune.
Kasama na raw sa kada kainan ng tricycle driver na si Mang Berto ang extra rice. Kailangan daw niya ito para lumakas ang kanyang enerhiya sa maghapong pamamasada.
Dalawang order na kanin, isang order na ulam kasi medyo may kabigatan trabaho ko, tricycle driver lang.
Kaya naman ang karinderya ni Mang Hermes, 5 malalaking kaldero ng kanin ang kailangang lutuin kada araw para hindi kapusin ang mga customer.
Minsan nakaubos ako ng 45 kilos, 40. Depende sa customer, minsan may dalawa, dalawat kalahati, tatlo, isa, isa't kalahati.
Pero para kay Senator Cynthia Villar, dapat bawas-bawasan na ng mga Pinoy ang pagkain ng kanin at mas gustuhin ang gulay at masustansyang pagkain.
The findings in other countries, mas better ang diet nila. Hindi masyadong maraming rice, may vegetable. Kasi if you really ask doctors, that's a better diet. So dapat i-train na rin natin mga Filipinos na not to eat too much rice kasi nagiging diabetic. Pagbawal na natin yung unlimited rice. So, kasi nagkakasakit tayo gawa <laughs> ng unlimited rice na yan.
Dagdag pa ni Villar, solusyon ito para bumaba ang konsumo ng bigas para maging self-sufficient na ang Pilipinas. Target ng Department of Agriculture na maging self-sufficient na ang Pilipinas sa 2020, pero duda pa rito si Villar.
Marami na nag-project ng ganun, hindi man natupad. Sana masolve nila like mechanization, better seeds, so, irrigation, which are the major problems na hindi talaga nasusolve natin for a long, long time.
Mabilis naman nagtrend sa Twitter ang balak na i-ban ang UNLI rice. Sa dami raw ng problema sa bansa, inuna pa raw ni Villar ang UNLI rice. Bakit di raw niya subukang tumulong para sa kapayapaan sa Mindanao? Ang ilang netizen, sinabihang pabibo ang senadora. Dahil naman daw sa UNLI rice ban ay nagkaisa ang mga tao para makita ang pagiging malabo ng mga lider na dapat daw ay namumuno sa Pilipinas. Umaaksyon, Patricia Mangune, News 5.